Tayo po lahat ay tubusin sa ating mga pagkakasala.
Kayo para mag-arko at wala po kaming oras para dyan.
Kaya purihin po ang ating Panginoon.
Ibig sabihin pala, wala, wala pala kayong oras kay Kristo.
Hindi, kung
Hallelujah!
Hindi,
totoo.
Oh, wala.
tanong ko sa'yo, Kristyano ka ba?
Ayan o, kay Kristo.
Kristyano ka ba, bro?
Kristyano ka ba, yes or no? Kung may oras kayo kay Kristo, dapat handa kayo sumagot.
Panginoon, salamat po sa biyaya ng Diyos ang ipaabot at
tres quince ng unang Pedro, ang sabi ni Apostol Pedro, inyong
Dapat handa kayo sumagot.
ipangaral ang salita ng ating
sambahin si Kristong Panginoon yung buong puso, na
May oras kami
Panginoon.
handa kayo sa pagsagot.
kay Kristo.
Kaya kung, kaya kung talagang totoong sa Diyos kayo at kay Kristo kayo, handa dapat kayo sa pagsagot.
May oras kami kay Kristo. Kung totoong nasa Diyos kayo, huwag kayo
So, purihin ang ating Panginoon
Hindi
manggugulo ng
Diyos.
kami nanggugulo.
Hallelujah!
Hindi kami nanggugulo.
ng mga nangangaral.
Nagtatanong kami.
Hindi kami nanggugulo.
Nagtatanong kami. Dahil utos yon.
Sinusunod lang namin yung...
Chapter
Utos yon. four one ng unang one. Hindi mo alam yon. Hindi tinuro ng pastor mo.
Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan.
Sana pala, hindi na lang kayo nangaral kung hindi nyo kayang panindigan yung inaatake nyo sa Katoliko.
Kaya ibinigay niya ang kanyang anak na si Jesu Kristo
Kayo magaling-galing na.
Hindi kami nagagaling-galingan, kapatid.
upang ang sinumang sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon
<laughs> So, so,
Kung yan totoo, ipangaral nyo.
po ng buhay na walang
oh, kaya nga, nangangaral kami.
O, mangaral kayo.
Ngayon, ang, sa oras na ito, hindi kami nangangaral, pumupuna kami.
Hallelujah!
Dahil ang paggamit ng Biblia, dahil ang paggamit ng Biblia, tres disens ng ikalawang Timoteo, pagtuturo, pagsansala at pagsaway.
Purihin po ang ating Panginoon sa mga oras na ito, iabot ang kanyang mga salita. Alam niyo po, merong isang Jesu Kristo na siya ang natatanging kaligtasan na ibinigay sa atin ng ating Panginoon Diyos at sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan.
Kaya tapos na kami magturo, sumasaway naman kami. Kaya mali ipinapahayag nyo eh, kasi nungalingan eh, self-interpretation eh. Wala naman pala itong mga pastoratoy na ito na nasa sementeryo.
Siya ang Panginoon, hindi po ang mga bagay dito sa panlupa.
Andito kami ngayon sa Malabon City. O nasa Malabon kami mga kapatid.
Ang Panginoon Diyos ay nagkatawang tao para sa atin.
Meron ditong mga pastoratoy na hindi naman pala marunong sumagot sa tanong.
Binaba niya ang kanyang anak na si Jesu Kristo.
Sinasabi nila may oras daw sila kay Kristo.
Sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan.
Kung may oras kayo kay Kristo, dapat may oras rin kayo doon sa konteksto na paggamit ng Biblia na mga salita ng Diyos na inutos ni Kristo sa mga apostoles na konsideradong salita ni Kristo.
Yan po ay sinabi sa aklat ng Gawa, chapter four, verse nine, na kung saan ay
Sa papaano paraan?
sa ating lahat at nakakagawa na malaman natin ang kaligtasan si Jesu Kristo lamang po.
tres disais ng ikalawang Timoteo, ang mga banal na kasulatan o Biblia ay kinasihan ng Diyos mapapakinabangan sa pagtuturo, pagsansala at pagsaway.
Sabi po ng aklat ng Gawa, chapter four,
Kaya hindi lang sa pagtuturo kundi pagsaway. Kaya hindi kami nanggugulo, nagtatanong kami.
verse four,
O, ito, Biblia, baka mo. Kasi nungalingan yung mga pastoratoy kayo.
sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Yan po ay mahigpit na pinapahabol sa atin na ang Panginoong Jesu Kristo lamang po ang kaligtasan natin at siya ang Panginoon at hindi po ang mga bagay panlupa. Sa panahon natin ngayon, marami na po tayong pinagkakaabalahan. Tayo po ay patuloy na nalulugmok sa mga bagay panlupa.
Ginalabag ko.
Pero ganoon pa man, patuloy tayong inaalala ng ating Panginoon dahil sa kanyang pagmamahal.
O, ayan ha. Tingnan natin kung sasagot sa tanong itong mga protestain na ito.
Siya ay nagkatawang
Ito, maganda matanong.
Naka-live tayo?
tao.
Oh, live, live, live.
Dahil sabi niya sa kanyang mga salita, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan.
Ayan.
Ayan ha.
Sabi kasi nila, mag, magpapatanong daw sila eh.
Kaya ibinigay niya ang kanyang anak na si Jesu Kristo upang ang sino mang sumasampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon po ng buhay na walang hangganan.
Oh, tapos nung tinatanong naman, ayaw nang sumagot sa tanong. Eh di mga sinungaling, walang isang salita itong mga ito. Therefore, direktahan nilang itinatakwil si Kristo sa pamamagitan ng pagtatakwil at hindi pagsunod sa five thirty-seven ng Mateo.
Tayo po lahat ay nais ng Panginoon makapiling, makasama sa kanyang kaharian.
Na ang salita ninyo, oo, oo, hindi, hindi. Therefore, pag sinabi mo, panindigan mo. Huwag ka magsasalita ng hindi mo kayang panindigan at lalabas dyan, antikristo ka.
Naaabag ang Panginoon sa ating lahat sapagkat siya'y
Gaya ng mga pastoratoy na ito.
Hmm.
O, di ba?
napopoot sa ating mga kasalanan na nagagawa po.
O, hintayin natin matapos ha.
Kaya ang Diyos patuloy na nagtuturo sa ating lahat na tayo ay manumbalik, tayo
Tanungin mo, bro J B, tanungin mo. Yung ano, yun, yung nakapolo.
Sige, puntahin natin.
ay humingi ng tawad, tanggapin natin ang kanyang anak na si Jesu Kristo.
Ayan ha.
Sapagkat darating at darating ang panahon, tayo ay aharap sa isang araw ng paghukom.
Bro, pwede kayong matanong, bro? Kasi parang, kasama ka ba nila, bro, yung ano?
Simpleng tanong lang, bro.
Mga born again? Uh, naninindigan ba kayo, bro, na hindi na kailangan ng relihiyon o hindi na kasama ang relihiyon sa kaligtasan?
Di ba, born again kayo, bro?
Kasi na po ha.
Maganda, bro, sumagot kayo sa tanong. Mahirap kasi mangaral lang hindi, <laughs> hindi sumasagot sa tanong. Eh,
Isa kasi sa uri ng pag ano yan, pangangaral yan eh. Dapat handa kayo sa pagsunod, gaya ng nasa tres quince ng Pedro.
dami, daming pastorato yun. O, meron pa doon isa. O, meron pa doon isang pastoratay naman.
Kasi pag hindi nyo sinunod yan, si Kristo yung tinatakwil ninyo.
Mga naninira sa Katoliko na hindi naman makasagot pag nakaharap ng defensor Katoliko. Ano, bro?
Di ko naninira pero ano lang.
Eh, ano kayo eh?
Eh, sabi nyo, sumasamba kami sa
Eh, hindi ka pala Kristiyano, bro. Hindi ka pala makasagot sa tanong. Hindi mo masunod yung three fifteen ng unang Pedro eh.
sa makatuwid, eh, si Kristo ang itinatakwil ng mga ito.
Tres, ah, First Peter three fifteen, wala kayong paggalang, wala,
Meron!
Pero,
Meron! Dahil ibig sabihin pala, pag sumigaw ka, walang galang. Ibig sabihin pala, si Kristo at mga apostoles walang galang. Dahil sumigaw sila sa twenty-three fifteen ng Mateo.
wala kayong respeto, nakikita niyo yung ginagawa ng mga
Hindi dapat respetuhin talaga ang mali.
oh,
Dahil ang mali, hindi nire-respeto.
oh, di ba? Hindi bastos ka talaga.
O, nobenta, fourteen, uno.
Hindi ganyan, hindi ganyan ang tama.
Bro, mga vlogger kayo, bro?
Alam mo ba ang apologetic, bro? Alam mo ba ang apologetic?
fourteen uno ng awit, sa fourteen uno ng awit, ang nakalagay sa fourteen uno ng awit,
hindi nirerespeto ang sumusunod sa kabulaanan.
Mga vlogger kayo, mga vlogger kayo.
hindi dapat sinusunod ang hindi dapat ginagalang.
Ay, hindi tama pala sumamba sa Rebulda, buhat-buhatin.
Hindi naman kami sumasamba sa rebulto eh.
Oh.
Oh, ngayon, ngayon sumasamba, sabi mo,
At hindi porket binuhat mo, sinasamba mo. Dahil mismo yung mga propeta ng Diyos, sa sais sais ng Josue, nagpro, nagprosesyon sila.
Hindi, sinasamba nyo. Sa Old Testament pa lang, ginagawa na yan, bro.
Ay nako, tatanga-tanga pala itong pastor na to.
O, tamo?
oh sige, sabi mo sumasamba sa
Ganyan ba magsalita yung
Oh!
rebulto.
paggalang?
Oh, si Pablo, sa tres tres ng Galacia, nagsalita siya ng tanga. Oh, ang sabi ni Pablo, sa sambayan ng Pilipino, sa tres tres ng Galacia, tangang-tanga na ba kayo?
First Peter three fifteen. Oh, ganyan
Bro,
Oh,
magsalita yung
mga vlogger
Sabi mo
may paggalang.
ba kayo, mga vlogger kayo?
sumasamba kami sa
hindi, mga C F D kami, bro. Mga Katoliko kami.
Eh, nag-vlog ka, nag-vlog ka.
Mga Katoliko kami, bro.
Sabi mo sumasamba kami sa rebulto.
Hindi, mga Katoliko kami.
Pera, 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 pera.
Ngayon ano nakalagay dito?
Hindi pera-pera. Nang nangangaral kami.
Ayan o.
Nangangaral po kami ng sa amin.
Hello.
Mga Katoliko kami.
Mangaral po kayo ng inyo.
Oh, inaatake niya yung Katoliko.
Bro, Katolik kayo, Kristyano kayo.
Hindi, hindi kayo Kristyano.
Gumalang kayo, gumalang kayo, gumalang kayo.
Kami umatake ka ng
Hindi dapat
Pinaparatangan ninyo kami.
Ano kayo?
ginagalang ang sumusunod sa kabulaanan.
Hindi nyo rin naman kami nirerespeto eh.
Bro, nangangaral kami, bro.
forty-four ng awit,
Pinapatunayan.
Ito, ano ba pinaglalaban nyo?
ang sabi ni David, oh, yung utos ni Kristo, fifteen dos ng unang Korinto na ikaliligtas, huwag ka manulak.
Ano ba pinaglalaban nyo? Eh, mangaral kayo, mangaral kayo nun.
Lumaban ka ng diskusyon, mag-make tayo dyan.
Mangaral kayo nun.
Diskusyon, diskusyon.
Wala ka palang bayag eh, Pastor-pastor ka pa eh.
Diyos ko,
Sana na pala, hindi ka na muna nangaral kung wala ka naman pala paninindigan.
Alam mo, kung ikaw meron, kung, kung ikaw may puso
Pastor ka ng demonyo. Ikaw ang kinatuparan ng twenty-four twenty-four ng Mateo. Hmm. Hindi nyo kami marerebuke dahil peke yung Kristo nyo.
kahit hanggang gabi ka maganyan, hindi gagana yan dahil peke ang Diyos mo, four eight ng Galacia.
Peke ang Kristo nyo. Oh. Bawal respetuhin ng mali. forty-two ng awit, hindi nyo re-respeto ang awit. Di, hindi gagana yan.
Ah, sige.
Hindi gagana yan.
Ah.
Hindi gagana yan.
Tulungan.
Peke yung Kristo nyo. twenty-four twenty-four ng Mateo. Sulpot na Kristo.
Sino bang pinapangaral niyo?
Si Kristo. At yung utos ni Kristo. At isa doon ang utos ni Kristo, sa one trese ng Tito, sumaway ka na may kabagsikan.
At hindi yung Kristo nyo dahil yung Kristo nyo, twenty-four twenty-four ng Mateo, bula.
Inaatake nyo Katoliko eh.
Umalis kayo, lumayas kayo, in Jesus' name.
In Jesus name, peke yung Kristo nyo.
Okay, di ba?
Peke yung Kristo nyo. twenty-four twenty-four ng Mateo. Peke yung Kristo.
Sapagkat may mga magsisilita, bula ang Kristo. Bula ang propeta.
<laughs> Ay, nako. Ay, kayo ang lumayas. Catholic Cemetery ito. Ginugulo nyo. Inaano nyo yung aral Katoliko eh.